Vice Ganda, biglang binawi ang apology sa Serchee. Viral at usap-usapan ngayon sa social media ang biglaang pagbawi ng Unkabogable star ng kanyang apology. Nagbigay na nga ng kanyang pahayag si Vice Ganda kaugnay sa isyu ng lalaking Serchee na tila naninggab ng halik sa searcher sa segment na Especially For You, bago nga matapos ang pag-ere ng latest episode ng It's Showtime. Nitong Martes, June 4, sinabi ni Vice Ganda na binabawi umano niya ang isa niyang tweet na nagsasabing hihingi siya ng paumanhin sa lalaking Serchee, dahil sa pag-aakalang hindi umano na-offend ang babaeng searcher na sinunggaban nito ng halik. Ayon kasi kay Vice Ganda, muli raw silang nag-usap-usap ng mga crew ng Showtime, mula sa mga staff, management, unit head, producers, host, psychologist, at maging ang mga searchee at searcher na sina Axel at Christine. Pinag-aralan nilang muli ang naturang insidente, at dahil po doon, gusto ko pong sabihin na binabawi ko yung tinweet ko na, I will say an apology for what I did. Ito po ang aking paniniwala, at paniniwala din namin na hindi namin kinakailangan mag-apologize, because what we did was right, saad pa ni Vice. At since na-off si Christine, naniniwala ako hindi mali na kinall out namin si Axel, dahil karapatan ng isang babae na tumanggi o umalma, kung para sa kanya, sa pakiwari niya ay hindi siya komportable sa ikikilos ng sinuman sa harapan niya, wika pa ni Vice Ganda. Dagdag pa niya, yun po ang nakita namin nung araw na yun, may pag-alma si Christine, kaya kinall out namin dahil obligasyon po rin namin, dahil imagine, kung may ganang pangyayari, na mayroong boundary na natapakan pero wala kaming ginawa, iko-call out din po kami, at bilang main host po nung segment na yun, it was my duty to call that action out, dahil dito ay naging hati nga ang mga naging opinyon ng mga madla, may ilang mga nagsasabi na kapag pogi o may itsura ay okay lang. Narito ang mga komento mula sa mga netizens.